Another ganap na naman dito sa bukid. Tara't samahan nyo na naman ako today. Panibagong bukid series na naman dito sa Acosta Farm Vlog. Hello, magandang buhay! Sabi nga nila, early birds catches the worm. Kahapon nga pala ay maagang maaga ay nasa labas na ako.
Ko.
Pinadala ko kasi sa bus yung order nilang banana chips. Service bus nga pala to papunta sa kabilang bayan. Pagkatapos nun, naglakad naman ako sa palengke para makabili netong nilupak. Yun lang naman yung ginawa ko, tapos umuwi na ako para kumain na. By the way, favorite nga pala to ni Aling Makulit. At dahil nga hindi pa ako nag-almusal, ngayon pa nga lang ako kakain at magkakape. Hindi kasi kumpleto yung araw ko kapag hindi ako minom ng kape.
Pe.
After nun, nagpunta naman ako dito sa taniman ng gulay.
Magandang buhay! Parang gusto ko kasi nang mag-adobo mamayang tanghali. So, magluluto tayo. Pero, before that, mamimitas muna tayo.
Farm update nga pala tayo. Sa ngayon, may mga bunga na naman yung sitaw na pwedeng anihin. Kaya't habang pinapaliguan ni Mother Earth si Aling Makulit, ako naman ay magha-harvest muna. Kung napapansin nyo, ay wala ako masyadong farm vlog. Ilang araw na kasi na ako ang hatid sundo ni Aling Makulit sa school. Si Mother Earth kasi ay medyo may sakit pa rin. Dahil nga sa pabago-bagong panahon ngayon, talagang usong-uso ngayon yung mga sakit. Kaya't kayo guys ay mag-iingat palagi. Mamimitas nga lang pala ako ng gulay ngayon at sila na yung magluluto. By the way, itong mga tanim pala naming sitaw ay hindi namin binebenta. For personal consumption lang talaga.
Ito po ay medyo bubot muna. So, hindi muna natin kukunin yung mga ganyang sizes. Yan, silip-silip. Kung ano yung pwede nang kunin, tsaka natin kukunin. Ayan, tingnan nyo yan, oh, ang haba, no? Ooh.
Sa panahon ngayon ay kailangan nating madiskarte sa buhay. Sa paligid lang ay pwede tayong magtanim-tanim. At para kahit papaano ay makalibre tayo ng pang-ulam. Kasi sa tuwing mapupunta ako sa palengke, parang lahat ng makikita ko sa palengke ay sobrang mahal. Maging sa itlog man ay pinakamababa na yung eight pesos at sobrang liit pa nun ha. Alam nyo ba na kahit paulit-ulit yung inuulam kong gulay dito sa amin ay hindi ako nagsasawa. Kasi ang ginagawa talaga namin guys, kung ano yung available na gulay sa paligid, ay ginagawa na lang namin ng paraan kung anong luto.
So, yan guys, ito lahat yung nakuha natin. Wala akong lagayan. So, yan, marami na naman. Mga isang lutuan na naman itong nakuha. Galing lang dyan sa isang linyang yan. Diba? By the way, ito na rin pala yung upo ng tatay ko. Kasama din yun sa nabili ko sa Shopee. Ayan, paakyat na siya. Kaso mo ilang buwan pa to bago mamunga. Pero nag-i-start na siyang may bulaklak oh. Kung napapansin nyo yan, bulaklak na yan. Pa-start naman na siya. So ilang buwan pa din talaga. Ayan, mga ganyan oh.
Yan, may mga bulaklak na din pala.
Guys, ito nga palang upo na tanim namin ay request ni Ate Cheska. Favorite niya kasi talaga ang upo. Kaya't hinihintay niyang mamunga nga ito. Guys, kung napapansin niyo pala tong area na to, before ay kangkungan nga to. Sa ngayon ay nag-replant nga sila ng kamote na pangtalbos. Meron pa rin naman kaming kangkong na area. Itong gulayan nga namin ang pangunahing pangkabuhayan ng parents ko. Kasunod na lang yung sa palayan. Sa may palayan kasi ay mas madalas na personal consumption. Tuwing anihan ay hindi namin binebenta lahat. Yun naman ang nagsisilbing supply namin ng rice for the half year. Twice a year nga lang sila nagtatanim dito. Kaya't ang sabi namin, instead na bumili ng bigas, ay stock na nga lang namin yung mga ani. In the first place, mas mura kapag ka ganun. Sobrang simpleng buhay nga lang meron kami. Ang importante ay we do it three times a day. Sa ngayon pala guys ay ito yung naani namin. Hindi kasi kami nag-aani ng sobra-sobra. Kumbaga yung consumption for the day, yun lang yung kinukuha namin at pinipitas. At ito yung update natin sa mustasa. Baka within this week ay ma-harvest na to guys para mabenta. Medyo malaki-laki na rin kasi. Hindi rin kasi masarap ang mustasa pag sobrang laki na. Guys, subukan nyo magtanim ng pechay, ng mustasa kahit sa mga pots lang. Pwedeng-pwede nyong ibenta or for personal consumption. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!